Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest, Mama Sigrid Channel, a faith healer, Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of April twenty-two hanggang April twenty-eight for the sign of for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides sa ating masaga for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos up there kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating Angel Spirit for the sign of Leo? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga gilap? Ito na, bungkalin at bubulabugin natin. Angel Spirit God, please give me information po. Okay, so this is something guys with a Queen of Wands. Oh my God. There is something of confidence. So, kailangan lakasan mo, loob mo, maging matapang kang harapin yung mga bagay na kinakatakutan mo. No, kailangan palaban ka dito. No, alisin mo yung takot at pangamba at pag-aalinlangan mo. Pero because there's something guys with a Queen of Swords, that there's something to clear the boundaries, no? Linisin mo. Alisin mo yung magsisilbing balakid sa pag-abot at pagtupad ng mga pangarap mo. Kung itong tao na to ang magiging sagabal, alisin mo. No? Kung itong tao na to ang makakasira sa'yo, ngayon pa lang tantanan mo na. And there's an Ace of Wands for a new project, a new plan. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano. No? Magkakaroon ka ng new ideas and new opportunity coming in. Ganon. And this is something that Seven of Wands, no? That you are being protected. Protektado ka naman daw ng ating angel spirit, no? You have a protections, rather. And there's an Nine of Swords, there's something anxiety, sleepless, and some of you guys, no, hindi makatulog, balisa. Hindi mapakali, go overthink, para nagtamang hinala, ganon. And this is something that's helpful card. That because of this black magic involved. No, there's something that doing a black magic to you or either toxic or negative this is around you. You have a full of negativities or any um any negative nga, no? So let's see what is the Queen of Wands.
There's a Fool card for leap of faith. Dapat malakas at mal- matibay ang pananampalataya mo, di ba? Kailangan na um, alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Ganon. No, malakas ang kumpiyansa, may paniniwala at pananampalataya, and there's a Ten of Pentacles in the long term. No, magkakaroon ka na pang matagalang sitwasyon. No, this is something in long-term, long-term success and long-term investment and financial security. And there's a Page of Cups by you listen to your intuition. Listen to your inner voice and go feeling. No, hindi ka ililigaw dito. Magkakaroon ka ng mga bagong ideas, no, mga bagong oportunidad sa isip mo, plano sa utak mo, gawin mo ito. What is the Seven of Wands? Seven of Wands represents the Queen of Cups, emotional healing. No, kailangan protection at pangalagaan mo ang iyong emosyon. Diyan ka kasi matatalo. No, kaya kailangan lakasan mo ang uh, tapangan mo. No, alisin mo yung pag-aalinlangan at um, kumbaga confusion, no? Kailangan na um, direkta. Ay, wag ka dapat magpapalinlang, wag ka dapat magpapagulo. No, alisin mo yung magpapa, yung mga taong i-distract ka. No, protection at pangalagaan mo yung sarili mo dyan. There's a Knight of Swords, represent the Three of Wands, no? Huwag ka mag-alala, ito yung hinihintay mong panahon at pagkakataon. Maaring makuha mo na. Isa yan sa nagbibigay ng anxiety, sleeplessness sa'yo, no? Maaring nag-overthink ka kasi ganito, bakit ang tagal, bakit ganyan, bakit wala pa, ganito, ganyan. Ganun talaga. No? Just wait for perfect timing. What is the Devil card? Represent what? There's a Seven of Swords. There's a sneakiness. There's a something, a secret. No? May misteryo dito, mayroon palang gumagawa sa'yo ng palihim, no? Some of you, there's an evil eye, no? And of course, some of you guys, guys no, talang, talagang nasa paligid mo ang tuso at talagang lason sa eksena mo. What is the Queen of Wands? Because the, the Fool card represents the Ace of Cups. There's something in new love coming in for you. Magkakaroon ka ng bagong pag-ibig. No, there's something in new love coming in. There is something, the Queen of Pentacles, just being practical. No, magkakaroon ka ng practicality pagdating sa finances. No, how to manage and control your um resource of income. So let's see what is additional messages with the Ace of Wands and the Page of Cups. No, there's a high business for something hidden agenda or something and hidden enemy. So tama ka ng hinala, no? May conclusion ka, may may mga haka-haka or mayroon kang nararamdaman. No, makinig ka dapat sa intuition, sa inner voice mo. What is additional messages? So there's a the Sun card with a pure positive outcome na magiging maganda na kalalabasan dito. Kaya kailangan proteksyonan mo ang iyong emosyon dahil yan mga bagay na diyan ka titiradahin, no, para matalo ka. No, masyado ka kasi mababa ang kalooban mo. What is the Knight of Swords? The Three of Wands. There is a Six of Wands for a victory is yours. Ang magtatagumpay ka. Pasabog. No? Ano man yung mga bagay na hinihintay mo, posibleng dumating at talagang matamo. No?
What is the Devil card and of course the Seven of Swords? Represent with the King of Pentacles, just being secure at practical. No? Sa lahat ng mga bagay na meron ka, kailangan pangalagaan, proteksyonan mo ito. Huwag ka nag-share ng kahit anong information dahil maraming ang maraming mga taong hihilahin ka pababa. No? There's a crab mentality. No? Maraming mga taong uh, mapanlinlang, mga, um, mga plastikada, ambisyosa, pakialamera. No? Kaya mag-iingat ka. What is additional messages with the outcome? So there's a strength with confidence. So kailangan malakas ang loob mo, matapang ka. No? Kailangan palaban ka dito. No? Alisin mo yung kaduwagan mo dahil magdadala sa ito ng something celebration, homecoming, family gathering, there's something wedding, engagement, any celebration coming in. What is additional messages? And there's a seven of Cups with something confusion at marami pang bagay na maaaring magdala sa iyo ng kaguluhan sa isip mo. No, kaya kailangan na um, alamin mo kung ano yung magiging priorities mo. Ano ba talaga yung priorities mo or life purpose mo? Diba? And this is something the Six of Cups. Now, there's something a past person coming back. Or either kailangan protection ng yung sarili mo with an environment. With a toxic family and toxic environment and toxic friends. And there's an Ace of Pentacles. There's something a big shot and big money coming for you. Oh my God. Malaking pasabog to na darating sa'yo na maaaring bubulabugin ka. No, dahil siguro may mga taong tumututol sa'yo para umunlad dahil ito nakikita nila na may potential ka na maging masagana ang pamumuhay mo. 'Di ba? Lakas ang atake mo, eh, may swerte ka eh. Kaya siguro tong mga tao na to talagang inaano ka, sinisira ka para hindi mo makuha yung tamang slot na to. 'Di ba? May mga ganyan tao talaga. And there's something the Six of Pentacles, huwag kang mag-alala. Magtutuloy-tuloy to. Na magdadala sa'yo ng balanse. Na magaga- magiging maganda ang takbo ng sitwasyon mo. No, manalig at manampalataya at magtiwala. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career. So let's see and watch this. Finances and career represent what? Okay, so this is something the Moon card for a retrieval, ilalantad, ibabahagi sa iyo mga bagay na hindi mo pa lubos na nakikita at nauunawaan. Eto na yun, ipapakita na sa iyo. What is additional messages? Represent guys with the Five of Pentacles. No, some of you guys, no, nakakaranas ka ng financial crisis, financial loss. Bakit? May sumpang kaakibat. Diba? Malalaman mo na malalantad na sa'yo dahil gusto nito pahirapan ka with a pain. No, there's a something betrayal, sabotage. No, there's a something the World card. No, even yung transaction and even your travel ay maaaring hinaharangan ito. Some of you guys na gusto mo na mag-ibang bansa pero hindi ka makaalis. Bakit? Kasi may humaharang. No, there's a sign of happiness at ano ko sa maaaring kapamilya mo to ang gumagawa sa ito maharang nito at the same time. No? Tinuring mong family rin to or either kapitbahay mo.
Kapitbahay ka, mag-anak lang siya. There's a two of cups with a partnership. Some of you, nakakausap mo talaga siya. No, meron kayong mga ugnayan. No, meron kayong collaborations. No, syempre, ikaw, panatag ka, sige kang kinuwento. Diba? Sige kang kinuwento ng ganito, ganyan, makakaalis na ako, hinihintay ko na lang ganito. Hindi mo alam itong taong pinagkukwentuhan mo, yung pala yung taong mainggit sa'yo. Diba? Wala kang kamalay-malay ni, diba? Ginagangster ka niya. So, let's see about naman tayo sa love life. So, there is a Knight of Swords with the success driven. Huwag ka mag-alala, magtatagumpay ka. Diba? Pagdating sa buhay, pag-ibig, mapagtatagumpayan mo to. There's a Page of Pentacles for invest wisely. No, matuto ka kung, kung kanino ka mag-i-invest, no? Itong tao na to, may pangarap ba to? Itong tao na to, gusto mo rito magkaroon ng ganitong pagbabago? Or kumbaga, mayroon ba itong pag-unlad sa isip niya? And there's a Eight of Swords, no? Kailangan mo makawala dyan sa toxic na yan. No, may toxic family, maaring hindi pa nga sa'yo pabor yung pamilya nito, eh, diba? Or pamilya mo, cross-watch out there, no? Hindi siya pabor sa inyo. No, and there's something that is also with the breakthrough. Huwag ka mag-alala, magtatagumpay ka pagdating sa relasyon. No, and there's a the King Man, parehas pa kayong lutang balisa, ginagayuma pa kayo. No, para kayo sirain. There's a Three of Pentacles, no, talagang ano, ano to ha, inutos. No, may nasense ako na inutos dito. Pinagawa. So, let's see additional messages about sa kalusugan mo. So, there is a temperance for something uh, patient. So, ano ko healing. So, magkakaroon ka ng kagalingan dito pagdating sa kalusugan mo. And there's a Two of Pentacles with a balance. Magiging balance ka dito, physical, mental, emotional. And there's another Pentacle with security. Magiging secure ka ngayon pagdating sa kung ano man yung mabagay na meron ka. Diba? And because guys, there's a something at for moment for major changes. Malaki din pagbabago na magaganap sa buhay mo. No, even sa kalusugan mo. No, there's a chariot with a action and movement. So, kailangan mo kumilos. No, kailangan mo gumalaw. No, nagkakaroon ka na ng depression, anxieties dito. There's a Ten of Swords. Sinasabotahe ka para magkasakit ka. Para kung ano-ano nararamdaman mo. So, let's see additional messages tayo pagdating sa magical fairy messages. And of course, nandun din napapaloob ang ating angels messages and guidance. No, may mga gabay na mensahe sa iyo ang ating gabay. At the same time, guys, nandun yung pick a card yes or no. Kaya malalaman ko kung hanggang dulo ba ang pinanood mo. At pipili ka ng number doon kung ano yung magsisilbing sa kasagutan sa iyong katanungan. Kaya pwede ka mag-question. No? Mag-isip ka at mag pumili ka ng number with a one, two, or three. So, ito na. Umpisahan na natin yan. Wala na paligoy-ligoy. Let's watch this. Alamin na natin yan at ito na, bubungkalin natin ang pinakamensahe sa iyo with the magical fairy messages. And represent with a let go. So may mga bagay na kailangan mo i-let go. May mga bagay na kailangan mo napakawalan at bitawan. And this is something spiritual teacher. Sabi, sabi ko na nga ba, kailangan mo ng albularyo. Kailangan mo na tutulong sa'yo para basagin ang anumang uri ng sumpa, anumang uri ng karma, anumang uri ng gayuma, or anumang uri ng kulam. And that's something, daughter. Now, some of you, maaaring dinadamay din ang anak mo.
One more card, please. And this is something you get the power. No? Kayang-kaya mong baguhin, kayang-kaya mong paikutin yung eksena. No? And this is something healing, healed healer. So, unti-unti nang hihilom. No? Kailangan mo magpagamot at kailangan mo ng kagalingan. So, let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For a Yin and Yang Oracle card, represent what? Okay. So, there's an assistant guidance. Now, some of you guys, no, may spiritual guidance na tumutulong sa'yo. Mayroon kang gabay. No, may tumutulong sa'yo, may gabay ka dito in fairness, ha? And this is something feminine. No, some of you guys, babae ang gumagabay sa'yo. No, and there's something regret. No, may mga disappointment ka dito na kailangan mo tanggapin. No? And this something rebirth, ibabalik talaga ang katawan lupa mo dito. No, magkakaroon ka ng second life or second chances. No, either there's something disconnect from the world. So, kailangan, kailangan mo na talagang pakawalan at bitawan yung mga tao sa paligid mo. And even your environment. No, umalis-alis ka na dyan. It's a very toxic. What is a synchronicity represent what? There is something community. No, some of you guys, no, nasa paligid mo lang. No, sabi ko na nga ba, kapitbahay or kamag-anak mo to. And this is something creativity, no? Ibig sabihin dito, guys, na pagagandahin na ang ikot ng kapalaran para sa iyo. And there's a protecting love, protection naman pag-ibig dito. Ito si pinaka tina, tina, tinitirada ka dito, guys, ha, yung, yung love life. And there's a reflections, no? Ano man yung mga bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. Kaya just being aware, ha? Okay. So let's see what is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck. And that's something I'm sorry, no? Some of you may hihingi ng tawad. Wow. No, may hihingi ng tawad dito, mag-ingat ka, ha? Baka patibong to. Oh my God. And this is something re- reconnecting, no, with a relationship. Na maaaring nga mag nagkakaroon ulit kayo ng connection ng yung person. Or either there's something a past person coming back. Ooh. So let's see what is the angel's number represent what? Angel's number represent with eleven forty-four with the high vibes, no? Ibig sabihin dito that this is something divine intervention, no? There is something support with the guidance. No, ginagabay, sinusuporta ka ng ating angel spirit, kaya kailangan mong magpatuloy sa ginagawa mo. Love or other happiness lurks just around the corner. It will be something much better than in your wildest dream. A rare opportunity and exciting acquaintance and encounter with like open-minded will exceed my expectations. Di ba? May mga bagay dito na unti-unti nang gaganda, unti-unti nang magbabago. Kailangan malakas ang pananampalataya at tiwala mo na mababago ito. What is the money matter? No, there's something investment. No, invest wisely. So, kailangan mo mag-invest dito, pero kailangan alis, ayusin mo ha. Liwanagin mo. And there's this uh, shadow works. Represent what? What is the shadow works represent what?
And this is something self-sabotage. Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your actions. Ito yung sinasabi ko, magtiyaga ka sa ginagawa mo. Minsan kasi na parang napapagod ka na, nangangamba ka na, parang tinatamad ka na, no? Kaya parang ayaw mo nang ilaban, nagkakaroon ka ng mga negative thoughts, nagkakaroon ka ng mga negativities, no? Even your self-talk, ha? Kumbaga nagsasalita ka ng, kumbaga negatibo sa isip mo. Iwasan mo yan. And this is something, guys, with a what lies with with a hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And there's a doing drugs. Some of you guys know, nag-a-addict, charis. Some of you guys know, there's a something, um, meron dito na sosobrahan na kayo sa pag-inom ng kung ano-anong gamot. No? Baka nagiinom ka ng kung ano ng pain reliever, something like that, na nakakasama for your health, ha? Umiwas ka na sa mga gamot-gamot, no? Hindi ka gagaling dyan dahil may gumagawa ng hindi maganda sa'yo. So, kailangan mong gamutin by spiritual, no? Hindi para sa physical at medical. So, let's see what is additional messages with a clarifying for love, love situation. No, and this is something na solo refuge. It's a solitude of race, singles, find the strength to the regroup and rediscover their path, no? Kailangan mong tuklasin yung sarili mong pamamaraan, sarili mong kaisipan, no? Kung paano mo babaguhin ang ikot ng kapalaran para sa'yo. No? Ikaw yung magtutuklas, ikaw yung mag-aalam kung paano mo babaguhin ang mundong ginagalawan. So let's see what is a clarifying for life situation. Paano natin aalamin ang buhay mo, no? Ito na, bubungkalin na natin yan. And of course, there's something, guys, with a vortex of creativity, no? At sinasabi dito, spiral into creative vortex, unleashing imag- imaginative power to manifest your dreams into reality. Oh, so ibig sabihin, mas palawakin mo, mas payabungin mo, mas pagandahin mo ang kwento at uh, magandang tumatakbo sa isip mo para maging maganda ang kalalabasan nito, no? Ibig sabihin, um, kumbaga, ano ba yung mga tumatakbo sa isip mo, sa utak mo, kailangan positibo. No, iwasan mo yung negative dahil magiging negative yung outcome. And because this is something for vortex of change. Oh my God! Now engage with the vortex of change where, uh, where energy will in the transform dances molding anew. No? Kumbaga sinasabi dito guys, no, kailangan mong tanggapin yung mga pagbabago. Kailangan mong um, baguhin ang ikot ng kapalaran sa'yo at bago mong tuklasin, no, yung mga bagay na kung paano ka yayab, uh, paano ka, um, kumbaga, payayabungin ito, paano ka paunlarin ito, no? So, let's see, parang ano siya, no? Parang hinuhulma ka sa bagong ikaw. Ganon. No, may paghulma. And this is something about with a part of the light represent what? So guys, mag-isip na kayo na questions nyo regarding sa yes or no pick a card, ha?
And there's something one step at a time. So, kailangan maging maghinahon, dahan-dahan lang. I see the mountain ahead and approach with it with a determination, taking one step at a time by staying present and focusing on the task at hand and make steady progress. In doing so, reclaim balance and restore a fulfilling life. I knowing that each step brings me closer to my goal. So see, alam mo sa bawat hakbangin, alam mo, tungo yan sa tagumpay at tungo yan sa magandang kinabukasan. So kailangan mong maging matatag, unti-unti lang, maging mahinahon, dahan-dahan lang. No, hindi ka, huwag ka magmadali, walang shortcut sa buhay. Kailangan mo maranasan yan. Dahil ang tunay na sarap, mara, mararamdaman mo at masarap yan maram, maranasan kapag pinaghirapan mo. Diba? So let's see what is the pick a card, yes or no. And of course, number one, represent with a no. Stormy relationship, trouble, strike, uproar. Ibig sabihin dito, may mga pagsubok talaga pagdating sa relasyon. Some of you guys na nasa isang karmic relationship talaga kayo, na punong-puno ng komplikasyon, maraming tutol, maraming hadlang, maraming tala- talagang pumaplastic at talagang umi-etcha sa inyong dalawa. With the number two, there's a yes. Your dreams take flight, flutter, fluttering around busy. Ibig sabihin dito, kumbaga nakatutok ka sa pangarap nyo. Pangarap mo na maaaring magdala sa'yo sa pagbabago at uh, kumbaga magdala sa ito sa magandang kinabukasan, no? Yung mga pangarap mo maaaring matupad mo yan. Kailangan mo lang manalig, manampalataya sa iyong mga gawa. Diba? So let's see. What is the number three? With the answer. And there's something a yes. Glowing result, clarity in seeing the whole picture. See? Palalaguin ang iyong mga gawa, no? Magiging maganda resulta nito dahil sa pagsusumikap, dahil sa mga paghihirap, dahil sa mga bagay na nagsilbing uh, kalabuan or nagbi, nagsilbi sa iyo ng um, kumbaga pagkagulo sa utak mo, no? Ngayon maliliwanagan ka sa lahat ng takbo ng sitwasyon, no? Makikita mo na ang layo-layo ka na sa, ang layo-layo na sa dating ikaw. No, naman yung mga bagay na nakala mo nakasayad ka na sa sa sitwasyon na parang hindi ka na makakabangon, huwag ka mag-alala, iaangat ka niya. No? So guys, this is um a weekly gabay for the month of April twenty-two hanggang April twenty-eight for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, sabay pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manabalik sa inyo. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.